Ang pinakalami ara sa uo.
Ari kami diri, guys, nagkapundo kami diri, guys. Ari, guys, oh.
Naa ta karon sa Max Mac Beach House. Naa tay mga special guest, mga vloggers ug mga content creator diri sa Bantayan Island. Nagkasinabot nga magtapok. So kami dugay na to. Tara to na to.
Kamusta ka, aking mahal?
Sus! Natuman gyud ang atong mga plano, mga kaisla. Sa atong pagpundok-pundok ikaduha sa BICC. Naabot tag Max Mac Beach House. Laliman ka, mga kaisla. Pagkabuta naman gayud kay sang tag-iya. Gitagaan tag tsansa nga maabot og magamit ang ilang pinakanindot nga private resort diri mismo sa Purok Gumamela, Barangay Ukoy. Barato ug affordable kaayo. 3,009 lang, mga kaisla. Tara! Let's go! Enjoy!
Dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaaliw na rin. Panaginip ko.
I am Flora May Pasino. Follow my page and Flameros Vlog. Thank you and God bless.
Hi guys, maayong hapon. Ako yung Sato Tripoli. Follow ninyo, guys. Salamat ko.
Hey guys! Welcome to my FB page, Rodney Ilustrisimo. Alright.
Hello guys, my page Roger Torifel. Follow and share video.
Hello everyone! Welcome to my FB page, Mother and Daughter Vlog. That's it. Hi guys, I'm Sheila Lisa Disney. Follow and share.
Ay sa, murag nasaag naman ko diri ba? Di naman ko gikan last time sa Max Mat, the best car in sa place. So, wait a minute, mga guys. Suporta na yan, Share Life Official. Para sa Proud Bantayan.
Diyan ako sa Max Mat Beach House. Welcome. Kung ganahan mo og maka-rest, beach front diri mo sa Max Beach House.
Yo, what's up, mga goy? Mr. James, ang kalibot sa pagsuporta.
Yo, what's up guys? CGTV is back. So right now, niata karon sa Max Mat Beach House kay nagtapok-tapok ang mga BICC, no, Bantayan Island content creator. So guys, ano pa ating gihulat. Tara,
let's go! Jepapoy! Woo! Ay, naami sa Max Mat, no, sa Barangay Okoy kay nagtapok-tapok mi diri ang grupo sa BICC, Bantayan Island Content Creator. So nindot kayo ni kay daghan-daghan mi karon. Thank you, thank you. Shout out din sa akong page Dong Arman TV.
Hello guys! Jinjin Mini Vlog. Ari kami sa diri sa Max Mat Beach House. Kay nagtapok-tapok ang mga BICC, Bantayan Island Content Creator. Please support guys.
Hello mga palangga, maayong morning. So ari kami sa diri sa Max Mat Beach House. Nagpundok ang mga content creator sa Bantayan Island kay wala, gusto lang namon ma-meet ang usag-usa. So hopefully ma-enjoy kami diri. Thank you.
Hello, good afternoon. I'm John Ray Elliott. Please follow and share and like and my page, Kamaster Vlog.
Piling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim pa itong gabi. Oo. Malamig ang simoy ng hangin. At kung mayayakap lamang kita, lamig kay di madadama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na bilagyarin ka. Kahit na malayo ka'y parang kapiling ka. Mahal. Kumusta ka?
Maapil ta guys.
Ice cream big good. Alright.
Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Kahit na malayo ka'y palagi kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Kahit na malayo ka'y para
Wow! Oh, palang lamian na! Jepuha!
Mahal. Kumusta ka? Malalim pa itong gabi.
Lamig ang ton.
Oo. Malamig ang simoy ng hangin.
Lami kay Jepapoy nagluto sini guys, no? Grabe, kalami makatangis sige sa kalami. Jepapoy. Grabe man.
Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata.